Yun, what's up? Magandang tanghali po sa ating lahat mga ka-Idol Sarge, no? Sarge Adventure 11 nga po pala. Muling nagbabalik po, no? Welcome po sa ating YouTube channel guys, no? So ngayong tanghali na to guys, pupuntahan natin yung area nila Mrs., yung pinagkukunan namin ng kopras, no? Kasi meron yung mga durian doon ba? Meron ng mga ano, may mga bunga na yung durian, no? Kaya pupuntahan natin baka para makauwi din tayo ng durian doon sa bahay, no? Kasi miss ko na rin kumain ng durian, no? So ngayon, ako lang muna mag-isa na pumunta kasi si Sarge Liit at si Mrs. hindi ko na sinasama kasi napaka init, no? Matirik yung init ba? Masakit sa balat yung init na. Yung init guys, no? So ngayon, hindi ako dumadaan doon sa dinadaanan namin ni Mrs., no? Dito kami, dito ako dumadaan sa isang daanan, no, na miss ko na rin na dumaan dito kasi napaka matarik din, no? Gusto ko talaga yung matarik na daanan ba para ma-exercise din yung ano ko, yung mga tuhod ko, yung paa ko, no? Yung sa para sa kapag maglalaro na ako ng basketball guys, eh di na ako masyado mapapagod kasi may exercise na, no? So ngayon, bago ako magsisimula, magsa-shoutout na ako, no? Shoutout po, no, kay Kuya Renato Marshall, no? Ma'am Sally Abayon, shoutout. Ma'am Lenny Sweeter, shoutout po, no? Tita Yeye Veronese, shoutout po, no? Ma'am Ginar Santos, shoutout po, no? Ma'am Din Paul Granada, shoutout po, no? Si Ate Marge nga po pala, shoutout. Ma'am Marhula Abong, shoutout. Ma'am Pretty Woman, shoutout nga po pala. Ano, si Peter Woman or Daphne Agriam, no? Shoutout, no? Ayan. Ha? Sino pa ba? Ate Markel, Ninay Markel Takiyoshi, shoutout po, no? Diday Ninay Rose Constantino, shoutout po, no? Mama Chudora Bandansilar, shoutout. Ma'am Gina Alicante, shoutout po, no? Actually guys, kanina pa ako naglalakad pero ngayon lang ako nag-video, no? Kasi hindi ko na malayan ba, di ko pala na-charge yung cellphone ko. Kaya nag-ipon ako ng mga battery. Yun guys. Pahinga lang muna tayo dito saglit.
Yan. Aakyat tayo doon, no? Ano? Aakyat pa tayo doon. Kumusta po kayong lahat guys? Sana unti-unting babalik yung ano natin, yung views natin. Kasi babalik na din ako sa vlog. So, yun lang guys, no. Samahan niyo po ako sa aking adventure. So yun na mga ka-Idol Sarge, pupunta na tayo doon. Aakyat na tayo doon. Sa bundok na, sa napakatarik na akyatan doon guys. Pupunta tayo doon, no. Ayan, no. Bukid na talaga dyan, no. Uy. Ano? Yun. Ano? Ayan, oh. Ayan na, dito. Meron kaming ano dito. Meron din dito na area na to guys is, sa iba na rin to, parang iba na ata yun. Hindi na to pinupuntahan siguro. Bihira na lang to pinupuntahan siguro, no. Pero may mga nyug doon, no. Yan, no. Doon pa doon, no. Bundok na din doon, no. Yan, dito tayo. Akyat na tayo. Akyat na tayo. Tignan nyo dyan guys. Kaya gusto ko dito dumaan kasi marami akong bundok na makikita ba. Kasi yung mga bundok na yun malalaki pa, no. Ito yan. Akyat na tayo. Dito pa lang guys, hinihingal na ako. Akyat pa tayo dyan, oh. Doon, doon. Ayan, oh. Doon sa mapatag na dyan. Yan tayo galing kanina sa baba, oh. Baba tayo.
Pasensya nga po pala guys kung nagtaka kayo na ngayon lang ako nagbalik sa mga vlog, no. Kasi meron lang talaga akong inaayos guys, no, lingid sa kaalaman ng iba, meron lang po akong inaayos. Kaya ayun, magpa-vlog na tayo. <laughs> Ano, bundok. Ano, bundok na. Ang bahay dito. Tao po. Tao po. Ano, naming mga alagang. Ano, ayun. Pahinga muna tayo dito. Tapos muna tayo ng hangin. Kasi napaka hingal talaga. Ano? Ano? Napagkatagal lang ako dito na bahay na to eh. Walang tao. Napakatahimik. Pero maraming mga alagang manok. Na. Ayan. Napakasarap ng hangin dito guys. Kaya nga dito ako dumadaan. Kasi yung hangin, eh, napakasarap yung hangin dito. No? Fresh na fresh talaga yung hangin. No? Mafe-feel talaga natin na fresh kasi malamig. No? Malamig siya ba? Kaya fresh na fresh talaga yung hangin. Tara. Tayo. Tara tayo. Yun o, mga bundok na yun ah. Pakapakita ko sa inyo mamaya kung saan tayo pupunta. Ha. Malapit na.
Guys, dyan tayo pupunta dyan. Dyan, dyan, dyan. Dyan na area na yan. Dyan tayo pupunta. Dito tayo dadaan. Dyan. Kita nyo yan, daanan dyan. Punta doon. Dito tayo. Yun, yun yung punuan ng mga durian, no. Yun, no. No. Dyan tayo pupunta. Ayan. Kaya nga dito gusto ko dito dumaan kasi yung mga bundok dito eh napaka ano, napasarap tingnan, no. No. Kaya uy, uy, tay. Ala. Putik kamay. Ala, ano yun? May lalaki eh. May lalaki. Ano? May dalang baril, oh. Ayan. Sundan natin. Tay. Sundan natin dyan. Ayan, baka nasa gupa to. Ano may isan pa nito? Laka. Ano kaya yung dinadala niya, kahoy? Kahoy, oh, parang baril yun ah.
Yun. Pahinga muna tayo kasi pinagpapawisan ako dito guys. Grabe, sobrang init. Ano kaya yun siya? Bakit parang may dala siyang baril ata yun? Baril o ewan ko. No, sundan lang natin siya. Sundan ko lang para malaman to. First time ko na makakita ng lalaki na dito mismo sa daanan na to. Eh dati kasi guys, eh, napakatahimik na daanan to dati. No. Eh, ngayon, ewan ko bakit may lalaki na dito na parang may dalang baril dito pa nakalagay. Eh, no. Eh. Eh. Yun siya. Yan guys. Mahirap dito, wala nang makapataguan pa kasi bangin na yan. No. Walang matataguan. Saan na yun? Wala, wala. Ayun. Ano na natin? No. Curious ako dito, baka bandido to. Ano? Ay, saan kaya yun siya pupunta?
Pahinga muna tayo. Kasi nakapagod. May mga mais oh. May bagong tanim pa na mais dito pero parang pinag-iiwanan na to kay. No, siya ba kayang may-ari nitong mais na to? Hindi. Dito lang muna tayo siya kasi nandyan siya, umiihi siya dyan. Dito lang muna tayo. Ang kati na. Tay. Bakit nga? Hindi ko alam bakit nga ba dito ko dumaan ba? Eh! Sa una na ako ni Ron. Paano na to? Yan.